Dito kami sa baba, mamimingwit ako. So, naka-apak ako guys kasi kasi ano, mataas. Ang taas na ano. Dapat dito talaga, dahan-dahan kasi maano. <laughs> Charan, charan. Charan! <laughs> Hello! Naninipa to?
Baka po suwagin kayo. <chuckles>
Ay! Hello! Ba't nawala na yung bahay na ano? Nasaan na yung bahay?
Ayan po.
Nilipat?
Hindi po.
Bakit nawala ng ano? Ayan.
Kaya magtabi kayo, magsama kayo ng... Hindi ka na tumir, no?
Ayan, mag-ano kami dito.
Ang lagi problema, Ay, kay ate may ano, may tinapay. Eh, may pizza pala.
Et, maliliit naman.
Sa ilalim po yung malalaki. Ayan po, ma. Pwede na po
Abangan mo na lang. Pag kinabit
Ah, para lumapit yung isda.
Lalabas yan.
Bang!
Lalapit ang isda.
Huwag mo ano, ng page dang eh.
Ito, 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 ipain mo eh.
Mabubusog yan.
Ay, pain mo yan oh. Kakabitan mo lang ng pizza yun. Sa tip lang.
Nakikita niyo.
Pabilis pala.
Sa,
Ang laki ng ano.
Kaya mo yun, ate. Ikaw.
May malalaki rin.
Toto, languyin mo na lang.
Sunog ko.
Ah, pagka ganitong ano, hindi nag-flow-flow. Kasi ano, hindi naman sa batis, di ba?
Meron daw dito. Kulong ang tubig.
Kulong.
Walang ano, walang
Ano, ano, kalong, kalong, ano, kalong.
Mga kasama ko.
Dagat.
Mga kasama ko. Shout out kayo, kuya.
Shout
Shout out. Shout out kayo.
Malaki sima ako. Pwede ba?
Pwede yan, basta may ano.
Ganyan kalaki
Pag kinagat yan.
Paset up mo kaya. Ado.
Tuktok kami ng bundok.
Ito, ano. Ayun.
Malaki mema.
Pag kumagat, hindi may kakahon.
Ado,
Ay, malaki huli.
Eh, wala akong ano.
Ito nga, meron din. Meron.
Meron, meron siyang ano, ewan kung ano itong mga to.
Tugalyang pa yung ano mo ah. Tugalyang. Naka-print pa.
Meron ako.
Ang laki oh. Paano ka? Paano tayo makakakuha dyan ng pangulam?
Awa,
Uy! Roaming isda!
Oo.
Oo.
Oh, dami nga.
Pag tumalong ka riyan.
Romy! Kung maingay, bibigyan kita pag nakahuli.
Set up mo.
You know, Lucky. May nahuli ka na?
Pinoproblema. Pinoproblema na yung pag-akyat.
Sabi niya ng nanay, diretso bega ako.
Parang babalik na.
Oo, mamain. Yung sa ano na, ano, yung pinupuntahan dito, ano, pinuntahan namin dati.
May bahay dito.
Tama yung bati.
Ayan, tingnan natin kung sino nakatira dito. Ay, may tao. May mga... Hello po! Oh, ang ganda naman to. Oh, may mga halaman, oh. Ang ganda ng mga halaman dito, oh. Oh, hello. Huwag kang mangangagat, ha. Mabait po ako. Hala, Nay. Kumusta po? Dito po kayo nakatira?
Opo.
Ah, ano po? Mga, kumusta po ang buhay?
Eh, medyo malungkot. Laging nag-iisa.
Bang- Laging nag-iisa.
Hindi, nandun yung mga anak ko.
Ah, ang ganda naman po ng mga halaman nyo. Pwede po manghingi?
<laughs> Hindi po.
Ah, hindi. Talaga sabay hindi.
Binibenta po.
Ay, binibenta po. Ah, ang ganda, ang ganda po. Ayan, ang ganda ng mga... Totoong, ba- totoong bulaklak po yan?
Ah, bulaklak yan. Kaya lang pag magulang na siya, ayan, kumukulay green ulit. Pag sariwa pa.
Ay, eh, is, is ito totoong bulaklak? Ay, totoo nga bulaklak.
Hmm.
As in, totoong bulaklak, guys. Oh, ang ganda. As in, totoong bulaklak siya, guys.
Ang tawag niyan dito, ano, millionaire daw.
Ah! Ah, millionaire. Ang ganda, totoong bulaklak. Ah, para siyang yung ano lang.
Hindi siya naglalagas eh, hanggang sa gumulang na ganyan na sila, nagkukulay green uli, nagbabalik sa green.
Ang ganda. Ang ganda. Ang daming halaman ni nanay dito. Binebenta pala siya, guys. Oh.
Opo.
Ayan, magkano po yung ganito? Ito ang ganda. Magkano po yung ganito?
Siguro pwede na rin yung ano, isang daan.
Isa, isang daan po ito?
Matagal na yan eh, buhay na buhay na yan.
Bayaran ko na lang po ito. Bilhin ko na lang ito, Nay, ha?
Ha?
Bibilhin ko po.
Ah.
Oh, sige, oh, pag uwi ko. Ang ganda. Bin- nagbebenta siya ng halaman. Ang, gaga ang gaganda.
Ah, nagano. Ay, ang kulasisi na yan, binibinta rin niya.
Magandang umaga po.
Dito maganda, oh.
Eh, eh, ito rin, binebenta rin po ito?
Pati walis.
Ah, walis, mag singkwenta po ang bawat tali.
Binebenta po ito? Ah.
Ay, maganda, oh, yung...
singkwenta.
Alam niyo, totoo pala siyang bulaklak.
Iba malaki, at saka mahaba.
Oo, ganda.
Naka, para siyang hindi, no? Para artificial na bulaklak, pero totoo.
Kumbaga sa ano ito, hilaw.
Oh, pero totoo siya.
Oo.
Totoo siya.
Malamig kasi dito eh.
Ang tunay po talagang, bale po pag may kulay na po, ah,
Ito pag ito.
Parang laruan.
hybrid na po siya.
Ah.
Ayan, at kayo lang ho ang gumagawa
Hindi na po siya
Ang daming
niyan.
Opo.
bulaklak dito, oh.
Bicol po yan.
Si nanay lang nag-alaga. Ito, familiar sa akin to. Alam ko ito. Alam ko itong bulaklak na to is alas diyes.
Panginis Mga ano?
Is alas diyes to.
Hindi po yung aking pamaypay ko na iwan.
Mami, ano?
Oh, ayan.
Mainit.
Sombrero.
Oh.
Para gamot ng init. <laughs> Pamay, pwede pamaypay.
Oo. Ang ganda na yan. Oh. Bibilhin ko na lang po yan ha pag ano, mamaya, pag uwi ko.
Opo.
Ayan. Ito, para saan po ito nilalagay?
Hindi, halimbawa may ano halaman ka na gusto mo ipasok sa loob, pwede ilagay mo dito.
Ah. Ah. Ito po pala pinagkakaabalahan niyo. Nakakatuwa.
Opo.
Then ito, may ibon dito, oh.
Opo. Kulasisi po yan ang tawag.
Ak ako la sisi. Ayan, ang ganda dito, guys. So, yun lang. Puntahan natin yung mga kasama natin. Puntahan natin yung mga kasama natin. Iniwan na ako. Ayan. Oh, eggplant. Oh, ang liit ng eggplant, oh. Char, baka ganito lang kalaki <laughs> eggplant niyo. Charot. <laughs> Ay, Diyos ko, ang utak mo, Amie Jimenez. <laughs> Ayan, look at the view. Look at the view, guys.
Buka, malinaw talaga. Patingin. Malinaw.
Malinaw.
Mm.
Galing, walang patayan.
Mm. Ang linaw niya, no?
Hmm.
Ang linaw.
Bango naman. Wala namang amoy.
Mm.
Tabang. Sarap.
Mm. <laughs> Hilamos.
Sarap.
Malamig. <laughs> Oo, malamig.
Malamig. Parang tubig sa ano, poso.
Ay, tingnan natin. Oo, bang, ang lamig. Ang sarap iligo. Ang sarap dyan. <laughs> Ang sarap iligo. <laughs> O, di ba? <laughs> Ayan, shout out sa inyo. <laughs> Nal na, <laughs> shout out sa inyo. Ah, Mindoro, ma.
Hello, shout out.
<laughs> Walang tubig ang batis. El Nino.
Oh, bili na kayo ng sombrero para
Sombrero. Oh,
Ay, oo nga, may
pwede na rin pamaypay, pwede na pang ano.
ano yun eh, yung...
Oo nga, no. Magkano po ganyan? Sombrero.
singkwenta lang.
O, di ba may sombrero?
Lahat na po, singkwenta. Pati yan.
Oo, may
May bayong.
Ano yung tawag dyan? Product ni Lola.
sombrero na. Hello. Ayan,
Gawa ni Lola yan.
Wow,
order na kayo guys nitong sombrero ni ni ate.
Ganda. Ganda. Bagay na bagay ano, Lola.
Ayan.
po.
Ah.
Sombrero ni ate. fifty pesos lang, guys. Ay, baka gusto niyo daw bumili ng sombrero. Ayan.
Marami pa yan.
Oh.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Support.
Support locals daw.
Support local.
Oh, ayan. Order na kayo. Bili na kayo. fifty pesos lang.
Yan.
Ayan.
Ayan pala, bagay pala sa inyo ng daddy mo. Ano akong dalang pera?
Ayan. Bibili ako. Akin isa.
Amoy ako.
Akin yung isa.
Damasin to. Dali, bili mo ba to?
Ah, bibiliin ko yung isa. Para may sombrero.
Ada, bili mo ba itong dalawa?
Oh, gusto mo ba?
Huh.
Mm.
Ay, binati kay nanay. Para si nanay.
Ay, naku, sorry po, sorry po.
Para si nanay eh.
Uuwi na ba kayo?
Tamaan mo na yung ibon.
Ayan, di ba may sombrero na kasi mainit?
Pag ininitan, pwede paypay.
Oo, di ba? Pero ate, babalikan ko yung ano mo, ha?
Yung halaman.
Yung halaman mo.
Anak ko yung, yung nandoon.
Oo, oo, oo.
Ito naman ay isa para saan?
Eh, ano, parang paso ba yung lalagyan ng
Lagayan ng ah, pang
Ano?
halaman?
panloob ng bahay yan.
Oo.
Ay, ay yung halaman ganun, Nay, magkano yan? Ito, ito. Kasama na ba yung paso pag binili? Magka,
Siyempre,
Oo,
magkano, magka,
parang yung ano.
alisin yan ni nanay.
magkano po ito?
Eh, pwede nga siguro yun, mga singkwenta rin yun.
Ayan, basta babalikan ko po ito ha.
Dalawa.
Ano pa ba yan? Ano pa ba yun?
Sa bata.
Walis.
Kay ate, ba ni ano, vlogger eh, marami pong bayad si ate.
<laughs>
Ah, ah, ano pa ba ang ano? Pwede natin bilhin dito?
Ay, dala ng bat, ay yung
Et, eto
Ano ba
isa.
po.
ginagawa mo, Nay? Puro ganito.
Eh, di maupo.
Oo.
Pag,
Ano ba to? Buli?
hindi, karagumoy ang tawag niya sa amin.
Hindi, saan nakukuha?
Uy, ang cute talaga, oh.
Eh, doon sa amin nga, sa Bicol, dala-dala.
Ay, ang dami pala niya eh, oh. Ang dami.
Ito galing pa Bicol ito.
Ang dami niyang tinda.
Opo.
Sa ano to? Sa
Yun ang gawain ng mga babae doon sa amin.
Ang dami niyang tinda. Ang dami niya. Ay, baka gusto niyo bumili, oh. Si, kay nanay. Mainit kasi ngayon. Mainit kasi ngayon. Baka gusto niyo bumili.
Opo. Mm.
fifty pesos lang, oh.
<laughs> Oo nga. Ere
fifty
Mm.
daw mga sombrero.
pesos lang. Baka gusto niyo bumili ng
Pwede
Ayan.
sombrero.
pamaypay.
Oo nga po, ako nga po may dalang pamaypay, naiwan ko dun sa kubo.
Mm. Ayan, som- sombrero, fifty pesos.
Mm.
Maganda ka pa.
<laughs>